Ayan, magandang morning. Lagay mo na lang dyan. Sa katagalang na maliit. Dalawa.
May palutang ka.
Meron. Sinker. Ayan, kami talagang bingwit talaga kami mga ka-hunters. Sarap. Pero ako minsan lang kasi alam nyo na, busy. Meron tayong kailangan, ano.
Sinker, saka hook.
Ayan, kasama ko naman si Utol Eric. Sa kanya yung mga bingwit na yun.
Ito gamitin mo hook ko, Joel.
Basta't maliliit lang. Oh.
Ito to.
Lagay mo dyan.
Ha?
Lagay mo dyan.
Oo, oh, lalagay ko rito. Hindi, may ginagamit ko dito.
Halos lahat ng mamamaril ngayon, namimingwit na lang. Sarap eh. Pero may mababaril naman kaya lang, mas gusto namin mamingwit ngayon. Ayan oh, ganda ng pestuhan namin. Oh. Kaya lang bumababaw na rito sa ano namin. Oh. Medyo pahirap na ng pahirap.
Ah, ito ha, Joel.
Ano yan?
Narito lahat.
Oh, sige, sige, sige. Okay. Wala nang masyadong ano-ano. Ayan yung pangati natin. Meron ng sumisibak. Oh. Ayan. Bingwit lang tayo, bingwit. Ang dami namin, no? Puro bingwit lang, oh. Wala nang <laughs> mamaril eh. Ay, may mga parating pa, oh. Ayan, meron tayong payong, mga ka-hunters, oh. Init, saka meron tayo sa mukha. Noong nakaraan, eh, nakapayong ako, eh. Tataka ako, ba't namula yung mukha ko, eh. Pulang-pula, eh. Okay, mga ka-hunters, umpisa na. Sana makahuli tayo ng 5 finger. 5 finger, malaki na yun sa mga bingwit. Yung 4 finger nga, nalalakihan na kami. Ayan, oh, oh. Umpisa na yan. Okay. Bain natin, nasa ano lang natin, oh. Sa tabi lang. Subukan naman natin yung mga ganitong style kasi mga ganito ang gusto nila eh. Oh, buko lang, oh. Testing, testing. Makikibit agad. Ayun, oh. Humihila agad, oh. Ang bilis, oh. Tiyempo, tiyempo. Tiyempo lang, tiyempo lang. Ay, hindi na tiyempohan. Lagpas ang pain natin. Sige. Sige. Aba, hindi madali ah. Kinakalawang tayo ngayon ah. Maliit siguro yun. Gisa natin ng ano.
Yun. Yan, yan. Yun. Yun, fish on. Buena mano, sa mata tama. Oh. Nachamba sa mata, oh. Oh. Ayan, hindi sa bibig na huli, sa mata. Okay. 1-0. Ayan. Ayan. Sana dali uli. Malaki naman. Yun, yun, tinitikman na. Ang bilis, oh. Oh, timing. Oh, fish on na naman. Dalawang sunod. Malaki na. Oh, malaki na, oh. <laughs> Pupulahin na. Ayan, mga ka-hunters. Pangalawa. Halos five finger na. Shoot sa lambat.
Pag maraming tilapia, mabilis eh. May oras din kagatan dito. Pero maraming tilapia oh. Mga nakikita ko mga nangingitim. Ayan, yan, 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 yan. Peace on, peace on to. Kinakagat mo na yung dulo pa kinakagat niya eh. Ayan. Ayun. Ayun. Ay, nakawala pa oh. Sayang. Huli na eh. Konti na lang yung maiangat na eh. Ulit. Yun. Yun, ang bilis oh. Ay, hindi nadali. Ayan, yan. Maganda yung mga ganyan eh. Nasagpang na nila. Mabilis kagatin yan. Nasagpang na nila. Ayan na. Ayan na. Hop, hop. Hop, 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 hop. Timing lang, timing. Hindi na timingan. Bilis oh. Paghagis oh. Kakadalawa pa lang tayo. Pagka sineswerte, sunod-sunod eh. Mahirap din kasi matimingan eh. Kala mo, subo na eh. Yung pala, dahon lang, hinihila. Yun. Pangatlo.
Uy, nalaglag na. Nalaglag na. Pangatlo. Good size na. Shoot sa lambat. Maganda pa yung pain natin. Pwede pa to. Makahuli pa to. Oh, ayan. Ikibit na naman. Ayan. Oh. Oh. Naku, nakapitaw. Sayang. Huli na eh. Sayang. Hindi ko agad nakikita eh. Ayun. So, ayan, oh. Pang-apat. Pang-apat. Ayan, fish on. Patagad. Yun, oh, laki, oh. Yun. Ayan, sige. Sige. Mali, mali. Wrong timing. Yan, yan, yan. Sige. Kainin mo. Ayan. Yun. Fish on na naman. Fish on na naman, oh. Maganda lang sukat. Sa amin, magaganda lang sukat nito pag sa bingwit. Yung mga three finger, binabalik namin. Okay.
Lima na, lima. Hop, hop. Wala. Hindi nadali ah. Nilapastangan yung pain ko. Yan, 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 yan. Ayun. Malaki. Ay, sayang, ang laki. Natanggal, ang laki. Bigat eh. Sayang. Buling, bah, kala ko maliit, pwede na pala. Kala ko maliit eh. Pwede na pala. Yung kanina nakawala, malaki. Tanggal yung taga ko. Kumalas. Yan mga ka-hunters, uwi na mga adik. Inabot na naman kami ng mga alas 3 na yung pasyentong. 2:30 na. Parang ayaw pang umuwi. Ang dami pang mga nakapwesto, no? Mamamaril din, mga namimingwit na rin. Ay, umuwi na. Hindi na uso pa mamaril ngayon. Kunti lang huli natin. Hindi tayo masyadong na ano. Puro ano, alpas. Yan si Utol, maraming huli. Huli ko. Ilang kilo lang ito. Ganda pa naman ang sukat ah. Tol, oh. Maganda sukat oh.
Malaki.
Oh, maganda nga sukat.
Hindi na makuha ko maliit. Dami. Oo, oh, yan.
Utol oh, dami.
Lumayang ito.
Liit. Sa akin, maganda sukat oh. Okay. Bukas ulit, baka bukas mamingwit ulit tayo. Biyernes Santo, tama-tama yan. Okay, mga ka-hunters, mga ka-toddlers, mga ka-anglers. Bye na. Ang init pero ayos lang.
Sama walang hangin.
Ito na, mga giro.
Okay. Bye na, bye na. Mga ka-hunter, oh, hindi masyadong puno. Oh. Ah, hindi masyadong puno. Wala nang paglagyan. <laughs> Huli ni Utol, ang dami. Konti lang huli ko. Oh, oh, halika, suma no. Punong-puno. Oh.
Buti na pala, konti kinuhuli mo, ano?
Buti na lang, konti na huli ko. Eh kung marami kong huli.
Marami pala inuhuli, wala na, hindi na magkakasya.
Eh kung nung nakaraan, naka 5 kilo ako mahigit eh. 6 na kilo yata eh. Okay. Ay, si Entong.
Pwede.
Okay, bye na, bye na.